Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, delikado ang galawan nila dito. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So kahapon nga nagkaroon nga ng fashion show ang mga kandidata dito sa Miss Universe sa Wuling Philippines Car, kung saan naman talaga nakita natin na nagpasiklaban ang mga kandidata sa pagrampa nila dito sa fashion show na naganap yesterday. So, syempre, nagulat tayo kasi nagkaroon ng awardee, di ba? So, nagkaroon ng Top five Wuling Philippines Fashion Show Girls. Kung sino-sino ba ang mga nanalo dito, syempre, nandyan si Miss Baguio, na si Tara Valencia, si Cainta, na si Stacey Gabriel, si Taguig, na si Christy Magcari, and then of course si Laguna, na si Alexandra May Rosales, and then of course si Cebu, si Chrissy Stephanie Hanson. So syempre maraming natuwa, lalo-lalo na yung mga tagahanga ni Taguig na talaga naman first time niya nakakuha or na, na nagkaroon ng special award dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At saka, syempre, si Cebu, nabuhayan talaga yung mga dugo nila dahil, di ba, medyo parang sa competition na lagi napapansin sila Ahtisa Manalo, sila Iloilo, and then ngayon talagang buhay na buhay ang dugo ng mga kandidata na lumalaban na hindi napapansin. Pero ngayon, syempre, talagang masasabi ko dito talagang magkakaalaman. Yung laban talaga ng mga kandidata dito, hindi mo pwedeng i-predict ng ganun-ganun lang dahil sabi ko nga, ang bawat kandidata talagang pwedeng mag-shine bigla like a diamond star. Katulad na lang halimbawa ni Taguig na maraming nagsasabi natutulog yata si Taguig sa competition, pero nakita naman natin yesterday, buhay na buhay ang kanyang mga dugo, lalo na yung tinawag siya sa top five. And then si Cainta na alam din naman natin na consistent din na lumalaban dito.
At yung energy level na binibigay niya. Pero kahapon, syempre nagkaroon siya ng pagkakataon talaga na ipakita yung galing niya at ayon, napasama siya sa top five. Ganun din si Cebu, di ba? Si Cebu tahi-tahimik eh, pero binibigay niya talaga yung best niya at nakita mo naman yesterday talagang napansin ng organization na Wuling Philippines. And then, of course, si Baguio, consistent ang kanyang eksena dito at masasabi mo naman na talagang, ay nako, mukhang delikado tayo kay Baguio. Mukhang si Baguio yata talaga ang makakasungkit ng corona ngayon taon na to. So titignan natin yan kasi nung last time napansin din yung beauty niya and then this time napansin na naman siya. So ibig sabihin nun, consistent ang ipinapakita ni Baguio, consistent din ang tingin sa kanya ng organization na talagang pumapalo. And then, of course, si Laguna, syempre, na-surprise din tayo. Si Laguna kasi talaga nakikita din natin to, isa din to sa mga palaban ng kandidata. At ngayon, nakita naman ninyo, umeksena ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, talaga nakakaloka ang competition ngayon na Miss Universe Philippines kasi hindi mo masasabi kung sino talaga ang mag-uuwi talaga ng corona sa kanila. Kasi depende yan sa bawat sponsors eh, no? Kung napipili ba talaga sila or nagagandahan ba talaga sa kanila or napapansin ba talaga yung beauty nila. And then, of course, marami ang nagtaka kasi parang, ano nangyari kay La Quezon Province? Di ba na isa din to talaga sa masasabi natin kung ganda, hindi ba siya model ng pangkotse? At lalong-lalo na syempre si Bacoor na nakita din naman natin kahapon na sobrang panalo din ng eksenang ipinakita with smile, alam mo yon. And then si Pampanga, ano nangyari kay Pampanga? Bakit biglang nawala sa eksena? At saka syempre kay Iloilo. Nagtaka din ako kasi alam mo sa totoo lang, si Alexie Brooks, pwedeng pwede talaga siyang model ng car. Kasi kung iisipin mo, talagang bagay na bagay sa kanya maging isang modela talaga ng isang sasakyan. Promise, kumbaga parang lalo na kung ganito ka-strong yung sasakyan na ipinopromote nila. Ay nakita naman natin si Alexie Brooks na talaga naman, alam mo yon, parang empowered kasi ang datingan. So, ibig sabihin talagang combination sa with car. Ay nako, so nag-expect ako kahapon na si Iloilo ay makakapasok sa top five talaga. And then si Pampanga, medyo nalungkot ako kasi biglang nawala sa eksena. And then si Quezon Province. To be honest, para sa akin, ah, uh, kailangan nila maalarma sa bawat eksena kasi kailangan nila talagang ibinibigay yung best nila sa bawat labas nila. Kasi hindi po pwede magpa-easy-easy lang, hindi po pwede yung wala lang. Kailangan mo talaga may plano ka, ano ba ang susuotin ko kapag ganito, ano ba ang bagay na kulay sa akin, ano ba ang dapat kong gawin sa ganitong eksena para makonsistent.
Actually, si Baguio ang naka, nagiging consistent sa competition ngayon. Nakita naman natin from styling and then doon sa Hello Glow, alam niya kung paano talaga e-eksena yung beauty niya. And then pagdating dito sa, sa Wuling, Wuling Fashion Show, nakita naman natin na napansin pa rin ang beauty ni Baguio. So, ibig sabihin si Baguio talagang madali talaga siyang makita ng mga sponsor or ng organization. Kumbaga, lahat kasi ng ipinapakita niya talagang ando doon, planado. And then, uh, si Taguig, syempre, uh, titignan natin sa mga susunod na araw kung makukonsistent niya to. Ganon din si Laguna, si Cebu. Actually, sa top five, sabi ko nga, nalungkot lang ako kasi parang dapat nandyan din si Quezon City para di ba labanan talaga ng mga Binibini Queens, <laughs> di ba? Kung iisipin mo, si Cainta, uh, si Cebu nandyan, si Cainta nandyan, si Taguig nandyan. So si Quezon Province na lang ang hinihintay. Pero ano ba? Ano ba ang kailangan nilang gawin? Ang kailangan nilang gawin ay keep going kasi kailangan talaga na maalarma sila sa bawat eksena na nangyayari, lalo na kung hindi ka napipili sa mga ganitong pagkakataon. Siyempre, hindi naman sa lahat ng oras laging ikaw na lang. Pero kasi kung talagang very empowered ka at talaga yung beauty mo ay consistent talaga na makikita nila, lagi kang mapapapasok sa bawat eksena. Bakit si Baguio nakukonsistent niya? Kasi she is in the competition talaga. Yung kumbaga parang nakikipag-compete talaga siya at nilalagay niya yung sarili niya na talagang planado ako sa lahat ng gagawin ko. So dapat ganun. Hindi po pwede yung magpapa-easy-easy ka lang. Ay wala lang to. Ay okay lang yan. Ay deadma ako dyan. Okay lang yan sa susunod na ah, wala namang bearing to. Dapat sa bawat galaw mo, sa bawat eksena talaga ng mga kandidata, kailangan nandyan ka. Kailangan talaga na ipinapakita mo talaga yung kakayahan mo sa bawat eksena. Ang napansin ko rin kay Ahtisa Manalo yesterday, yung mga palo niya parang hindi masyado ganong kadiin. Napansin naman natin na parang kulang talaga siya sa powered or sa ano, sa sa angas pagdating sa pasarela, pagdating sa bawat eksena. So, ayun yung kailangan niya kasi hindi ka pwede mag-depend na lang dun sa beauty na meron ka. Yes, I know, labanan ng pagka-elegante ang competition, pero dapat talaga nandoon ka talaga na bawat eksena you are Miss Universe. Ganon. And then si Alexie Brooks yesterday, to be honest, ang napansin ko din sa kanya, uh, masyadong parang pilit yung galawan. Ando doon na gumagalaw lahat, pero alam mo, kitang-kita na parang yung, yung eksena mo. So, Maganda naman yung ipinakita ni Alexie, but nandoon na parang hindi ko alam kung sobrang pagod niya ba, kita sa mga mata niya. And then, ayun, okay naman, kaya lang siguro hindi talaga umuugma sa kanya. Siguro may nakita na iba. But tingnan natin sa susunod, di ba? And then, si Bacoor, si Bacoor yesterday, she doing well. Kaya nga nagulat ako bakit wala siya sa top five kasi talagang nandoon, nakita naman natin yung energy level na ibinibigay niya. Kung ikukumpara ko kay Ahtisa Manalo, nakulangan ako doon sa energy, sa palo niya eh. Pero itong si Bacoor yesterday, talaga yung energy niya talagang consistent and then she's keep going talaga. Kaya lang, ewan ko, siguro talagang yung sponsors, meron silang hinahanap talaga na parang fit na fit doon sa ano nila, sa produkto nila, di ba? So, isa din yun sa i-consider natin. Kasi parang kahit gumalaw na nakita ko na tamang-tama naman yung galaw ni Bacoor, si Iloilo medyo parang okay naman yung ginawa. Kaya lang parang kita ko sa mata ni Iloilo na she's tired. Oo, na parang alam mo yun, yung parang ando doon lang siya, sige laban lang, laban lang. But tignan natin sa mga susunod na araw. So, mabawi yung mga yan for sure. Tignan natin kung makakabawi si Quezon Province, si Iloilo, si Pampanga at si Bacoor sa darating na swimsuit competition nila sa Aqua this coming Saturday, di ba? So, yon. So, abangan natin kung paano e-eksena ng todo-todo etong mga hindi napasama sa top five. So, medyo nagulat lang ako. Ibig sabihin, talaga yung laro talaga ng competition na to ay up and down, up and down ng mga kandidata. And then, dapat talaga sa bawat eksena ay maalarma ka kasi syempre, kapag ganyan na parang hindi ka napasama doon sa isang malaking sponsor, so ibig sabihin ay huwag kang makontento doon sa ipinapakita mo or dapat uh, matuto kang <laughs> kabahan, di ba? So, yon. So, dapat maging maingat ka sa bawat eksena mo kasi syempre talagang kakainin ka talaga ng ibang kandidata kasi yung ibang kandidata ay lumalaban din ng bonggang-bongga. But congratulations syempre kay Baguio. Si Baguio nakadalawa na siya sa sponsor. Yung una ay Hello Glow at saka dito nga sa Wuling. So, ibig sabihin, consistent si Baguio sa ipinapakita niya. So, si Cainta, congratulations. Nakita naman natin na natuwa siya. Si Taguig, si Laguna, at saka si Cebu. Si Taguig talaga yung pinaka nakita ko na nabuhayan talaga siya ng loob. Anyway, congratulations sa kanilang lima. And then, good luck kila Quezon Province, Bacoor, Pampanga, Iloilo sa mga susunod nilang competition. Kasi sila din yung ina-expect ko talaga na makikipaglaro. Kaya lang kasi nagulat ako kasi Alam mo yun, yung parang ha, isa sa kanila ay nalaglag doon sa top five. Anyway, ganun talaga, it's a competition. So, ibig sabihin nito, kailangan mag-ingat dahil delikado ang laban ng bawat isa. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na ibinibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!